Pangita ng babae? Ah, ayaw mo?
Morning po mga kababayan, no? Uh, meron tayo. Ay! Ay! Mga kababayan, uh, sa ating daddy, wala pa daw pagkain na. Kain tayo, shopping. Tara. Tara. Tara na ako mo. Ha? Ikaw na lang. Kain, kain dito sa amin dito. Tara, shopping tayo. Pasok sa sarap kumain. Ah, uh, tawa sa tatay, kumakain, no? Order, punta tayo. Ayun po mga idol, uh, order na po tayo.
Ito, nag-order pa tayo. Saan ka natutulog, tay?
Sa seven eleven.
Sa seven eleven ka natulog? Sa gilid lang? Ah, taga saan ka pala, tay? Taga diin ka? Diin mo lugar?
Nakita na ako sa uh, kumpanya kaya lagi na nakuha ako sa mga akong sa mo. Kunya.
Ah, mga kababayan, ah, talagang ano si tatay. Isa dito sa mga tinulungan ni ano ni ako si G-Boy. Isa, kilala mo si G-Boy? Ang gabulig sa imo?
Mm. Sige lang, hintayin natin. Order pa. Ano pa si Pasumala? Tay, meron kang asawa? Ah, wala kang asawa? Ah, ah single si tatay. Gusto mo, hanapan kita ng babae? Ah, ayaw mo? Para may kasama ka lagi. <laughs> Kung mag-share man kayo ng blessing, kung ano man ang itutulong nyo kay tatay, kung sino man makita sa ating mga video, pwede nyo po akong i-message mga kababayan. Tay, meron kang asawa? Ah, wala kang asawa? Ah, single ka, single? Single? Ah, single si tatay. Gusto mo, hanapan kita ng babae? Ah, ayaw mo? Para may kasama ka lagi. <laughs>
Wala, wala pa ngayon pagkaon na sa ila. Wala.
Ah, wala ta pakaon sa ila. <laughs> Ah, ano tayo? Mag, ah, maghanap tayo ng trabaho para may, may pagkain tayo sa kanila.
Gani mo na ngayon pa para
<laughs>
problema ng bahay mo mo pagkuhan sa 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 laki. Di ba?
Ah, mm.
Problema ng bahay pagpakaon sa laki.
<laughs> Matagal ka talaga, matagal ka na dito sa ano, sa pa, ano, sa kalsada?
Sa Bacolod, oh.
Matagal ka na. Mm. Ah, nga ah, dugay ka na di, nga ari, nga nahimo mo na ari ka sa kalsada tay. Wala ka balay?
Gina, gina pa nang galing sa sa kuwan ko da oy. Daw, doon nagkukurap na sila sa sa ako na.
Ay, da. Ala, ano na gali, ara ng order. Ayan na, tumunog na yung or, ano ni ano. Kainin natin muna si tatay mga ka-idol. Pakainin natin. Ah, kutsara dol. Oh, bigyan mo si tatay ng kutsara. Ayan, kukuha pa si Adol ng kutsara, pakainin natin si tatay. Tay, tingin tay. Buti nakita kita. Buti nakita kita kasi napapansin ko na parang nahirapan ka sa ano, paglakad siguro nagugutom ka. Oh, kain ka muna. Oh. Kain ka muna, tay. Oh. Nagugutom talaga si tatay, mga kababayan. Ah, pakishare po yung mga video mga kababayan, no? Eh, napakalaking tulong yan na pag-share nyo ng mga video. Kahit sa ganitong pamaraan natin na pagtulong natin sa kanila, na Sa pagkain, na para hindi sila magugutom mga kababayan, no? Kung mag-share man kayo ng blessing, kung ano man ang itutulong nyo kay tatay, kung sino man makita sa ating mga video, pwede nyo po akong i-message mga kababayan para mas lalo pang marami pa tayong matulungan, no? Masarap yan, tay. Masarap yan, crispy. Hindi matanggal? Ayan mo nga. Yan. Ito ha, sa ito. Inumin mo yan.
Picture muna tayo, idol.
Tayo. May mga dalaga tayo dito tayo. Tay. May mga chicks tayo. Yan. Kaya sabayan mo silang kumain, tay. Sabayan mo silang kumain. <laughs>